So hi guys, good morning and maayong buntag. So nandito tayo karon ngayon sa probinsya, sa aking barangay, sa Barangay San Fernando. So dito tayo guys na samantala tayo dito mag-vlog dahil nagbakasyon tayo mula ng petsa 28 ng May. Oo, tama, May. So pagka 30, 30, graduation ng mga anak natin kasi tulo ng mga anak ko, tatlong anak ko nag-graduate. Isang grade 12, isang grade 10 at saka isang elementary, grade 6. So bakasyon tayo samantala sa ating probinsya. So dahil medyo may dalawang araw pa tayo bago bumalik sa ating trabaho. So samantalahan natin to mag-vlog guys. So paki-support na lang sa aking maliit na YouTube channel at saka paki-share at saka like at saka sa aking page, Facebook account, ROGER DEMANDAR, paki-follow na rin siya rin guys. So thank you. So punta tayo dun sa atin na area kung saan mayroong mga tao doon na nagtanim ng mga mais. So kasi ganito, ito kasi yung mga kabuhayan ng mga tao rito sa amin. Magtanim ng palay, magtanim ng mais, at saka kung ano-ano lang makitaan na sa mga tao rito sa amin. Kasi itong mga hanap buhay namin rito sa bundok. Ayun, kikita mo yung bundok na yun guys, tataas. So at saka dito sa pikas. Yan, ang init na guys. Alas 7:30 pa lang guys, puro grabe ng init. So pupuntahan natin yung nagtatanim ng mga mais. Eh, panoorin natin kung paano tayo sila nagtanim, magtanim ng mais.
So yun. Kikita mo na yung nangal kuan ako guys, kasi matataas yung mga bukid. So pasensya na. So yun. Yung malilinis na yan na bukid. Yan, tataniman ng mga mais yan. Saka dito sa likuran ko. Yun. Tataniman ng mais yan. So pasensya na guys kasi mainit. Alas 7 pa ng umaga pero talagang mainit. Kasi nagsimula sila pagtanim ng mais rito alas 6:30. Yung time na para magtanim sila dito sa probinsya ng mais. So para hindi daw masyado mainit. Kaya 30 minutes lang bago sila nakatanim. So punta natin sila kung saan sila nag-umpisa ng pagtanim ng mais. So sabi raw dito sa taniman ng mais sa palay daw. Eh, saan banda yon? So hanapin natin guys. Kikita mo yan guys, oh. Sa paligid ko, yun. Kasi yun, makikita mo yung makahoy na yan, medyo green. Kasi sapa yan guys. Pupuntahan natin, sapa yan. Oo. Kaya medyo mayroon maiinom yung mga kahoy rito na tubig. Kaya medyo hindi sila masyado na namamatay. So yun, green na green sila, oh. Saka yun, dun sa walang malayo sa sapa, talagang namamatay talaga yung mga puno ng kahoy. Dahil sa kakainit dito guys. 47 degrees Celsius ang lakas ng init dito sa amin sa siyudad ng probinsya ng Iloilo. So yun, ito guys, makikita mo yung mga mangga. Ayun. Ayun. Oh. Oh. Dadamputin ko lang ito. Ayun. Ayan. Saka yun, marami. Yan, oh. Marami sila. Oh. Yan, oh. So pag kasi dito sa amin guys, marami yan dito sa amin. Oo, marami talaga rito yan sa amin, mga ganitong prutas. Oo. So dito tayo sa kwan, sa ilalim ng mangga, yung kanina may bunga. At saka yun to guys, oh. Tingnan mo. Oh. Yun. Mangka ang tawag yan sa amin. Ito. Oh.
Magkatabi lang silang dua, mangga at saka itong mangka. O ano kaya ang tinatawag sa inyo yan? Kasi ang tawag dito yan sa amin, mangka, langka. Saka ito, punuan ng mangga, Indian mango. Iwan ko lang sa inyo kung anong tawag sa inyo yan guys. Kasi dito sa amin yan tawag mangga, Indian mango. So yun guys, oh, kikita mo yung punuan dalawa na yan, mangka at saka yung malaking puno na Indian mango. At saka yon maliit na punuan mangka. Ayan. Yun ang hinalo sa baboy. At saka yung kung ano-ano pang hinalo sa ganyang pan kanang utan ba kumbaga sa pan kanang hinahalo sa karneng baboy. Oh, yun. So dito tayo guys. Ang daming palang pa dito. Ang daming maliliit na parang kuan, nangangagat. Ayan. Ah, yun pala guys. Oh, yun oh. Mga pala yun oh. Pala ang tawag sa amin yan. Sa bawat puno mayroong mga maliliit na parang anong tawag yan? Sa amin kasi yan pala ang tawag dito eh. So masakit ang pag paak ng kuan, pagkagat ng mga kuan na yan. Insekto na yan. So dito tayo guys. Malapit na tayo sa kuan, sa sapa. Tapos kawawa naman pala yung sapa, wala nang tubig. Talagang tuyong-tuyo ng sapa, walang tubig. So yun pala. Yung mga tanim na kahoy rito, mayroon na green na green, mayroon na namamatay rin. So tabi-tabi lang po, tabi. So yun guys, mayroon man pala yung tubig pero hindi naman masyado marami yun guys. Oh. Yun. Tabi po, tabi, tabi. So yun yung tubig guys, ng sapa. Ayun. Yan. Kana lang, maliliit na lang yung tubig. Masakit ang kagat ng lamok. So yun guys, oh, tubig. Dati umaagas pa yan. Ang tubig padaloy rito sa papuntang baba, ibaba. Karon wala na, parang steady na lang yung mga tubig dito sa sapa. Kasi wala na, hindi na umuulan. Kaya yung mga tubig sa sapa, steady na lang siya. Walang nanibago man siya pero sa galing sa mga kilid-kilid ba na parang tuburan, yun na lang ang umaga sa sapa, yung mga tuburan.
So yun. Yun, makikita mo yung mga kahoy. Unti-unti na parang mamamatay na rin. Kasi kulang ng pag-support sa tubig sa mga kahoy. So dito tayo guys, pupunta tayo rito. So ito guys, madaanan natin yung malalaking puno na naman. Yung tawag ito Indian mango, pero sa inyo siguro ewan ko kung anong tawag yun. Malalaking puno, di ba? Oh. Yun, at saka medyo walang bunga kasi siguro kakatapos lang ng harvest ito. So dito pupuntahan natin yung nagtatanim ng mais. Oo. So mayroon tayong dala tubig kasi medyo makuan sa lalamunan sa kalakaw kasi malayo rin sa bahay namin. So ayun, oh. Tanim sila ng mais. Yun. Malapit na tayo, yun sila. Oh. Ayan. Ayan. Ayun. So puntahan natin. So ito puno ng bamboo. Tinatawag sa Tagalog bamboo siguro. Pero dito sa amin kawayan, yun. Malaking puno kasi na parang mataba siya kasi dito sa ano, sa sapa. Yun, sapa yun kasi sa baba. Kaya hindi sa kuhanan ng tubig kasi mayroon siyang hinihigop na iniinom na tubig kaya medyo mataba siya, yan oh. Pero maliliit lang yung mga puno niya. Bawat isa, yun. So, kamusta naman pagtanim ng mais dyan, guys? Okay lang ba o mainit? Hindi ko makibo kasi <laughs> mainit talaga. So, yun, kikita mo yun. Yan. Yan. Hawa na yan. So, talagang tataniman ng mais yan. So, yun pa yun dun. Bukid yan. Makikita mo yan. Yun. Yan, makikita mo. So, talagang ito kasi yung hanap buhay ng mga tao rito. Pag umulan, automatic magtanim sila ng mais. Kasi yun ang hinihintay nila rito guys. Magtanim ng mais para mayroon silang maani. 3 months bago ma-harvest. 3 months in 45 days siguro. 45 days. So yun.
So yun guys. So yun lang guys ang pakita ko sa inyo kung papaano ang mga kalakalan sa mga tao rito sa probinsya namin. So yun, nagtatanim sila ng mais dahil umulan kahapon o kagabi. Kaya medyo nabasa konti yung lupa para malagyan ng binhi ng mais. Kaya pag linagay yun sa butas sa lupa ang mais, medyo basa na siya, kaya medyo mayroon na may higop ang binhi ng mais na tubig. So yun. So thank you guys. Yun lang ang mapakita ko sa aking channel o vlog nga ngayong araw. So paki-support na lang guys, and paki-share, paki-follow, and paki-subscribe sa aking channel. So thank you. Bye bye. Peace.